Dito tayo ngayon sa ano, sa C5 sa Olten.
Tay, naka...
Ah, sige, ah. Ayan ah. Ayan ang alaga ni Kuya oh. Ang galing ba? Ayan dito yan, ayan sa C5.
Hi!
Ayun oh.
Hi daw.
Ha? Wow. Oh, nalagas.
Ay, nagpapalit yan.
Nagpapalit.
Opo. Ayan, souvenir niya tayo. Gusto niyo?
Pwede.
Oh, sige po.
Salamat.
Tinatago ko rin kasi yan eh. Pag may humingi.
Ah, ayan oh. Ah, nabigyan ako ng isang feather niya.
Parang ballpen.
Oo, ayan.
Parang ballpen, di ba?
Ayan oh.
Jose Rizal.
Parang ano ni ano yung pluma.
Jose Rizal.
Ayan ni ano Dr. Jose Rizal ayan oh.
Oo, di ba? Yung pang ano.
Ayan ah. Ah, ayan. Oh, kita niyo ah, ganda niya. Sobra. Ah. Ayan. Ano pangalan nito?
Ah, Poly po, si Poly.
Si Polly at saka si Bo.
Bow.
Polly and Bo. Ayan, si Bo, ayan. Si Polly. Oh, Polly. Si Bo.
Bow. Hi.
Hi, Bo.
<laughs>
<laughs> Ah, sige, salamat kuya.
Thank you po. Bye-bye.
Okay. Alam mo to sa tingnan mo to sa YouTube, Tatay Abe.
Ano pong pangalan? Ano pong pangalan ng ano niya?
Tatay Abe. Ah, oo.
Tatay Abe? Aba, o sige.
Shout out ka, kuyang.
Pwede picturean kaya?
Hi po, sa Las Piñas, si Polly and Bo.
Si Polly and Bo, ayan.
Lalaki no. Hindi po sana, ma'am.
Ayan.
Ah,
Okay, okay. Bye-bye. Yoo! Thank you sa feather. Yoo-hoo!
Tatay Abet.
Abe. Tatay Abe, oh.
Abe. Abe. Sige po.
Okay, bye-bye. Thank you, salamat ah.